Oh.
<laughs> Mister Pogi ko.
<laughs>
So yun guys, nauna man, pakita, una man si ano doon, Brady ba?
Na, naon, naon naman si Brady yun, no?
Yan o. Sinundan namin, mabilis man magpatakbo guys.
Hmm.
Nga kami, dahan-dahan man lang.
Dandahan lang kami magtakbo guys kasi ano man, makagat-kagat mo yung brake ba? Mamumo tayo. <laughs> Ah, mamumo oy.
Amo mo, ay.
Mamumo oy. Yun, nandyan yun si Brady. No. Kita nyo guys. Ina, ano na, sinundan ng dalawang motor. Pero nandito kami sa likuran. Oh. Oh ha? Oh, ano man yan tatay? Ano man yan? Ba't nasa gitna ka ng karsada? Oho. Oy, nako. Sundan mo lang. Oh. Okay. Pwede na tayong lumabas. Yun. O, yan guys. Gi, kagir na.
Okay, grabe yung tiyan sa iyo. Kalit niya nagyubag ng ano na mingaw kita bro. Paniguro na.
O, yan. O, kana noon dito kagya na. O, ano man yan? Ano man yan, toy? Toy, natulog man yung pasahero mo, toy.
Oh, tulog.
Eh, ang hinahina kasi ng takbo mo eh.
Oy.
O. Yun. May ano man. May nakaharang na dalawang tao, pinara yung motorsiklo. Ano kaya nangyari doon?
Bounce mo kay bounce. Isa man bounce.
Nilalaras kasi, yung nagdadala nito, nilalaras kasi yung ano ba? Nilalaras kasi yung pagtakbo-takbo. Ayan, tuloy. Nung nangyari na sa ano, nangyari na sa gulong. Kagkagot, kagot, kagot. Alam.
Yagat na tang idol mo dito na mabulot.
Oh. Pabaliktad, baliktad rin ba? Ayan guys. Sundan pa rin natin yung ano, sasakyan nilang brady. Buti na lang guys, nawala na yung kagot-kagot. Kasi yung palang mga bolt guys, ano, malapit nang mag, ano, maghulog.
Mag, mag maghulog ba, maghulog. Yung ano, nut ng ano, nut ng mga gulong ba, gulong.
Yung, yung mga nut ng mga gulong.
So na ano siya ba guys, na lustred yung mags ba. Pinalitan ng
Yung mga,